Hi guys!
Bili tayo nito, oh.
Kakapagod palang makipagsiksikan sa maraming tao kaya tuloy maghanap tayo ng ating mimeriendahin.
Kasi masarap. Bobeng.
Ito yung oyster, oyster cake. Ayan, thirty dollars yung apat.
Ito, oh.
Masarap siya, natikman ko na to last time. Kaya inulit ko ulit. Masarap talaga. Nagutom kasi ako eh, kasi siksikan na tao. Kaya ito, bibili muna tayo nito tapos magpapatuloy ulit na, uh, maglakad, titingin ng kung anong mabibili.
Thank you.
Kasi, um, ano eh, ito na yung last na pagpunta ko dito kasi, um, last day na nila bukas.
Oh, bye.
Ito kasi every year end lang na nangyayari, once a year.
So, si Michael ah,
Kaya sinasamantala ang pagkakataon dahil, uh, medyo mura-mura yung mga bilihin dito. Kaya, ayan, nag, uh, one, nag-ikot-ikot ulit.
Bye, Oh, yeah.
Actually, is pangatlo, pang-apat ko na yatang pagpunta dito ngayon eh. Kasi, um, noon mayroon akong hindi pa nabili para sa Chinese New Year.
Tayo stay.
Kasi pag Chinese New Year, ano eh, dito sila bumibili dahil, uh, malapit na nga ang Chinese New Year sa, sa January twenty-nine.
Ba yan?
Kaya ihanda na natin kung ano yung iluluto para sa mga bisita para makakain sila ng bonggang-bongga.
Tapos, bili tayo ng inumin. Oh.
Pero ito, napagod po tayo. Kaya kailangan po muna natin kumain. At, um,
Paano kaya to?
um, kasi yung tasting nila dito eh, kulang eh. <laughs> Tsaka, di mo naman matitikman lahat kasi syempre may mga hindi, hindi mo gustong ka, ano, tikman.
Parang bibili natin inumin.
Yung mga gusto mo lang ang, ang kukunin mo. Kaya yan. Ngayon nakabili na ako ng kakainin ko.
Ay, Diyos ko. Hindi ka makasiksik.
Ang problema ko ngayon ay ang iinumin.
Hirap sumiksik.
Kasi ang daming inumin dito, hindi ka makapili sa dami. Kaya ito, nag, uh, nag-iikot-ikot kung anong mabibiling inumin.
Hirap sumiksik. Walang siksikan. My gosh.
Para naman uh, may ano tayo, may pang, pang ano ba? Pag, at, pag tayo eh na,
Day.
uh, ano bang tawag dito? Nauhaw. Mayroon tayong iinumin. Pero, uh, huwag mag-alala, maraming inumin dito.
Bye.
Lahat ng klaseng inumin mayroon. Kahit nga mga wine, mga beer, mga kung ano eh, mayroon eh. Sige, kain po tayo at tayo magpatuloy ulit sa ating paglalakad.